Ano ang matututuhan natin sa sinasabi ng Deuteronomio 18:11-12? Ganito ang sabi. Hindi dapat magkaroon sa gitna ninyo ng mga manggagayuma, kumukonsulta sa espiritista o manghuhula o nakikipag-usap sa patay, dahil kasuklam-suklam kay Jehova ang lahat ng gumagawa ng mga ito. Nagbababala ang Diyos na Jehova sa gustong makipag-usap sa patay. Natutunan natin na ang mga patay ay wala nang alam at wala nang nararamdaman. At ang mga masamang espiritu at ang mga demonyo ay nagkukunwaring sila ang nakakausap natin. Kaya gusto tayong ingatan ng Diyos na Jehova. Mapapahamak tayo kapag nakikipag-usap tayo sa mga masamang espiritu o mga demonyo. Kaaway sila ng Diyos na Jehova. At sila ay malupit. Gusto mong ingatan ka ng Diyos ni Jehova? Sundin mo siya.